Ayan guys, panglinis ng sapatos. <coughs> Check natin kung gagana. Kung effective. Yung brush. Dalawang brush. So ito yung panglinis. So K S yung brand. Ayan na, check na natin. Ito yung sapatos. Mukhang marumi.
Eh, hindi lalagay dito.
Ito, pwede daw dito eh. Ito na lang.
Ano dapat brush daw yung gamitin?
Marumi. <coughs> Soft.
Tapos yung isang brush para sa gilid.
Pwede pa rin yung soft.
Ito yung gagamitin brush.
Para sa mga butas-butas daw.
Tapos,
Sige dito.
i-spray yan.
Spray ba nakalagay dyan?
Dito, dry cleaning. Spray K S foam into the stained area. Scrub the area using the soft brush, K S brush. So, spray. Tapos, soft brush. Nangyari. Oh, nakita ang diferensya.
<laughs> Lalo nang dumumi.
Parang, parang nabasa lang. Parang nabasa lang.
Parang ilalim yan. Basa na. Hindi naman basa yung ilalim.
Yung, di ba may dumi dito, stain? Sa pa.
Hmm, damihan. Grabe yung dami naman.
Baka kasi yun yung paraan para ano, pumuti. O, ayan nga, pumuti nga.
Nabasa lang eh.
Puti.
Pumari na.
Nawala na yung stain. Kaya pa direkta.
Diyan mo yung brush kung marumi na ba.
Hindi naman. Hmm, yan. Nawala na yung stain.
Pero naging basa siya tignan.
Oo.
Yung kulay niya ganyan talaga. Hindi siya puti.
Hindi.
Parang dark white.
Dirty white.
Dirty white. Okay. Effective naman ata. Kailangan lang direkta ilagay. Babush!